Nakapunta na ba kayo ng Simbahang Bato ng Laurel, Batangas? Kung hindi pa, tara, samahan niyo kami. Mula Los Baños papuntang Talisay, Batangas, inabot siguro kami ng 2 oras bago makarating dito. At mula Talisay ay babiyahe pa kami papuntang Laurel, Batangas. Bago kami dumiretso sa destinasyon namin ay in-enjoy muna namin ang view. Napaka-refreshing!
Bumabaha.
Ang lugar ng Laurel, Batangas para pala siyang Quezon. Yung way papuntang Mount Banahaw, halos pareha sila. Parang Banahaw. Parang Banahaw. Ayun, Simbahang Bato, papunta dito. Ay, ibig sabihin maglalakad na tayo.
Alam mo maglalakad na.
Sabi ko, oo, hindi ko dala yung kapangyarihan ni Kuya Steve.
Kaya, ano kaya ba tayo?
Oo, kaya mo tayo.
Simba muna.
Simba muna. Simba muna, parang sarado pa eh.
Pero,
Saan na ba? Sa, ano?
sarado.
Kaya nga. Sarado pa.
Sarado.
Eh, hindi puntahan siguro.
Hindi, hindi tayo makakarating. So, ito na yung destination natin. Hanggang dito na lang yung sasakyan. So, may designated parking area naman na may fee na 20 pesos. So, mula doon, naglakad na kami papuntang simbahan ng Bato. So, yan, mula dyan, naglakad na kami papuntang simbahan. Ah, dinadayo din. Oh. Sa labas ay may mga tindahan din ng mga prutas, souvenir, ayan, kakanin. Yan, narating na namin ang Simbahang Bato o kilala bilang Kapilya ni San Juan Gabriel. Yan. Sabi nila, isang malaalamat na kwento ang bumabalot sa isang kuweba sa barangay San Gabriel, Laurel, Batangas. O ngayon, kilala na siya bilang Simbahang Bato. Sabi ng matatanda, bago pa man naging simbahan ang lugar na ito, itinuturing itong sagrado ng mga lokal. Nababalutan ito ng malalaking puno at halaman at tanging mga ibon at ligaw na hayop lamang ang nakakalapit dito. Sabi ng mga taga ron, nakakarinig ang mga mamamayan ng mga magaganda at kakaibang musika dito. Sinasabi nilang meron din itong sekretong lagusan patungo sa Barangay Paliparan, Laurel, Batangas. So yun lang. Bye!